Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay pumunta nga si Kalingap Edu kasama ang Kalingap team sa bahay nila Ate Veancy. Ngunit ito ay isang surprise visit lamang kaya hindi alam ni Veancy na sila ay darating. Kaya naman noong ating nakaraang video ay nakita at naabutan ni Kalingap Edu na naglalaba talaga si Veancy ng sandamakmak na mga damit. Kaya naman ito ay tinulungan niya at pagkatapos noon ay sabi ni Veancy na wag na daw sila muna maglaba dahil napakainit at magpahinga muna daw sila. Pagkatapos noon ay umupo muna sila para makapag-usap-usap. At sa mga napag-usapan nila ay sila ay nagkakamustahan lamang dahil medyo matagal na naman silang hindi nagkita simula noong kanilang Albay trip.
Parang gumaganda ka.
Minsan, binubula niyo naman ako.
<laughs> Hindi, no? Napansin ko lang yung sikreto mo. <laughs> Oo nga.
Kayo po, kamusta po kayo?
Hmm, ito ano, dati lang. Scout-scout pag walang ano, walang pasok.
Thank you po pala sa pagbisita po kay Ate Mary Joy. <clears throat> Sobrang saya po nila.
Hmm. Sobrang saya mo nga rin eh. Kasama ka naman dun ah.
Kaya nga po.
Kasama ka rin dun. Ikaw dapat pasalamatan nila eh. Kasi kung di dahil sa'yo, hindi sila matatagpuan dun. Yung bahay nila napakalayo, napakatago.
Nakakatuwa nga dahil sa kanilang pag-uusap ay napag-usapan nila ang tungkol sa pag-i-scout ni Kalingap Edu. Nagpasalamat nga si Veancy dahil sa pagtulong sa kanyang mga naging kaibigan. At sabi naman ni Kalingap Edu na okay lang naman daw yon at iyon ay hindi mangyayari kung hindi dahil din kay Ate Veancy dahil siya din naman ang number one na tumulong sa mga batang yon. Kaya naman nagpasalamat din si Kalingap Edu sa kanya. Grabe talaga si Veancy dahil kahit na galing talaga siya sa hirap ay hindi niya nakakalimutan na tumulong din sa mga tao na kagaya niya rin dati na wala talagang kakayanan sa buhay dahil siguro ay alam niya ang pakiramdam na manggaling doon, kaya naman todo tulong din siya sa mga tao na nakikita niyang ganon.
Tinutulungan mo.
Mababait man po yan sa'kin.
Mm. Kahit di namin alam, grabe. Mm. Ikaw.
Ganun po talaga kasi yun din naman po dati nagtutulong po sa'kin. Hmm, ano 'pag wala po akong pamasahe minsan binibigyan po ako ng tatay ni Angel.
Mm. Mm. Kaya,
Tsaka kawawa din po yun ay talaga.
mm. Doon ako nabilib sa'yo eh. Napaka ano mo, napaka maalalahanin mo palagi. Tsaka hindi ka nakakalimot sa ano, sa tao talaga. Mm. Totoo yun. Alam ko yun eh. Ramdam ko yun. Saka ano, pag tumulong ka, hindi mo na kailangan pagsabi. Hindi na namin kailangan malaman. Ang galing.
Talagang humanga si Kalingap Edu kay Veancy dahil sa taglay nitong ugali na sobrang bait talaga niya. Dahil kahit na walang camera, on or off cam ay talagang busilak talaga ang kanyang kalooban. Tinulungan niya talaga ang kanyang mga kaibigan. Dati ay tumutulong din talaga sa kanya. Hindi siya nakakalimot kung sino yung mga taong nagpakita sa kanya ng mabuting kalooban at iyon naman ang kanyang sinusuklian ngayon na medyo may kaya-kaya na siya. Napakaswerte talaga ni Kalingap Edu kay Veancy dahil napaka full package niyang klaseng babae. Dahil hindi lang siya maganda, hindi lang siya matalino at talented, kundi meron pa siyang busilak na kalooban. Napakabait niya pang tao, kaya naman swerteng-swerte na siya kay Ate Veancy dahil bihira lamang ang mga taong ganito at maganda na ay sobrang bait pa.
Sabi, hindi na namin kailangan malaman. Ang galing. Nabilib mo ako. Napabilib mo ako. <laughs> Grabe. Kaya proud ako sa ano eh. Kaya proud ako sa'yo eh. Proud ako sa wifey ko. Ikaw, hindi ka ba proud sa akin? Sa iyong hubby? Hmm. Hmm.
Siyempre <laughs> grabe. <clears throat> Siyempre po sobrang proud. <chuckles>
Bakit naman?
Kasi ano, kayo nga po yung mas madaming natulungan na idol ko po kayo. <chuckles> Opo.
Idol mo ako? Ayoko nun eh.
Hmm.
Idol. Gusto ko mahal.
Talaga namang napabilib si Kalingap Edu sa ugali ni Veancy dahil hindi lamang talaga siya maganda at may pagmamalaki sa kanyang mga talent, kundi sa kanyang kabutihang kalooban pa. Dahil hindi alintana ang kanyang mga sitwasyon sa buhay, kahit siya ay hindi naman ganoon din kayaman, ay hindi niya nakakalimutan na tulungan yung mga mas mahihirap pa sa kanya. Kaya naman, sabi ni Kalingap Edu na talagang proud daw talaga siya sa kanyang wifey. At sabi naman ni Ate Veancy na ganun din naman daw siya kay Kalingap Edu. Kaya naman kinilig ang mga viewers para sa video na ito. Napakarami talaga nilang sweet moments at marami kang madidiscover sa kanila.
Mahal ko po kayo bilang idol. <laughs>
Tikalin. Ayoko ng last part. Ano ba yun? Tikalin mo lang yan. Mahal mo lang.
<laughs> Samay.
<laughs> Ha? Sunod? Ano sinasabi mo?
Sige po, kuha lang po akong tubig. Baka ano, na po kayo.
Iiwan mo na naman ako dito.
<laughs>
<laughs>
Okay lang po. <laughs> So,
Ano yan? Dapat ikaw umiinom. Ikaw ba ang pagod? Dapat ikaw umiinom. Ikaw nga ang pagod.
hindi po. Inom na po ako.
Hmm? Inom ka muna.
Okay lang po ako. Kayo po kasi bagong <laughs> dating po kayo.
Okay lang ako. Huwag mo, hindi naman ako napagod ng biyahe. Hmm.
Nakakakilig nga dahil sabi ni Ate Veancy na idol niya daw talaga si Kalingap Edu pagdating sa mga ganyang gawain na pagtulong sa mga mahihirap at sa ibang kapwa. Kaya naman sabi ni Kalingap Edu na ganun talaga daw kapag ka nagmamahal sa mga kapwa. Sabi niya kung mahal daw ba siya ni Ate Veancy. Sabi naman ni Veancy na mahal niya daw si Kalingap Edu. Ngunit bilang idol. Kaya naman nagtawanan silang dalawa at patuloy lang sa kanilang pag-uusap. Sabi naman maya-maya ni Veancy na kukuha muna siya ng tubig para kay Kalingap Edu at ito nga ang mga nangyari.
Hindi ka rin nag-alilangan pa.
Dapat ikaw umiinom. Ikaw nga ang pagod.
Hindi po. Inom na po ako.
Hmm? Inom ka muna.
Okay lang po ako. Kayo po kasi bagong <laughs> dating po kayo.
Okay lang ako. Huwag mo, hindi naman ako napagod ng biyahe. Hmm. Ikaw na muna. Drink.
Sige na po.
Bakit?
Grabe man po kayo makatitig. <laughs>
Ayaw mo na. <laughs> Namiss lang kita, ano ba? Bihira na nga lang kita makita dito once a week eh. Hmm. Pagbabawalan mo pa ako. Tapos ka na? <laughs>
Kuha na lang po ako dun bagong baso. <laughs>
Ay nako. Okay na yan. Hindi naman ako maarte eh.
Grabe talaga, matalino na, maganda
Ah.
Sige po.
pa, maganda pa ang kalooban at maasikaso pa. Kaya wala ka na talagang hahanapin na iba kay Veancy. Lahat talaga ay nasa kanya na. Kaya naman bumilib na naman sa kanya si Kalingap Edu dahil sa napakamaasikaso niya talaga sa mga bisita niya. Kinuha niya pa ng tubig si Kalingap Edu. Ngunit sabi naman ni Kalingap Edu na mas pagod siya kaya dapat siya daw ang uminom. Ngunit pagkatapos noon ay nagbiruan lamang sila dahil matagal na nga daw nilang hindi nakikita ang isa't isa. At sabi ni Kalingap Edu na kaya daw siya ganon ay dahil miss na miss niya na daw talaga ang kanyang wifey, si Ate Veancy, dahil matagal silang hindi nagkita. Ang kanilang pagpapatuloy ng pag-uusap ay nasa susunod na video. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.